Coffee time mga kapadyak, coffee tayo. At ito si Dino, basta na lang pumasok na hindi man lang nag uh, pagpag ng paa.
Hello guys, uh, bikepacking na ulit si Ligaw na Pusang Gala at si Dinong Gala. Ride out na nga kami dito sa Barangay Buli, Muntinlupa at ito ang aming naabutan dito. Piyesta nga pala dito sa Barangay Buli at napakaraming manikin na pumaparada ng malalaking tao. Hindi ko nga pala naisip na traffic nga pala dito ngayon dahil nga piyesta. Dapat pala ako pumunta sa service road para mapabilis ang aking pagpadyak. Kaya lang nandito na ako, kaya tiis-tiis na lang. Nandito na nga ako sa Muntinlupa, Alabang. At bali dalawa kaming magbabike packing kasama si Dino at si Kuya Jun. Dadaanan ko si Kuya Jun sa Santa Rosa, sa Santa Rosa, Laguna. At medyo matingkad ng sikat ng araw. Nagkita na nga kami ni Kuya Jun. Bali umalis ako ng Muntinlupa ay alas, alas otso na at nagkita kami sa Santa Rosa ay alas nuwebe. Naipit ng traffic kaya natagalan. Nandito na nga kami sa Pagsanghan, Laguna. Dadaan muna kami sa seven eleven para bumili naman ng gamit namin sa pagcamping. At nandito na nga ako sa seven eleven, bumibili na ako ng kailangan namin. Papasok na nga kami ng Cavinti Laguna Road. Pero hindi kami dadaan ng Cavinti at hindi kami aakyat. Dito na nga kami dadaan sa pinakamalapit at shortcut na daan. Ang sabi nga ni Kuya dito ay malapit na dito ang Lagaslas kung dito kami dadaan. At sabi din ni Kuya ay bawal daw dito sakyan ng bisikleta. Kaya naman tinulak na namin ang bisikleta kasama si Kuya. Na kahit maliit ang kanyang bisikleta ay bawal pa rin niya sakyan ito. Bawal na mahigpit na pinagbabawal ng mga taga dito ang pagsakay sa anumang sasakyan na pwede mong gamitin sa pagtawid dito sa Hanging Bridge. Makikita mo ang hanging bridge na to ay napakahaba at ang sahig niya ay bakal. Kaya naman pwede kang mahulog o madulas dito. Kaya naman ito ay sa ikasisafety mo at sa kaligtasan mo. Kaya naman tayo ay susunod sa anumang ordinansa ng mga taga dito sa ating pupuntahang lugar. Makikita mo dito sa gitna ang napakagandang ilog ng Pagsanghan, Laguna. Mahaba din ang hanging bridge na to at napakaganda. At pagdating namin dito sa dulo ay nag-register nga kami ng aming pangalan at kung taga saan kami para kami ay may, may pagkakilanlan pag kami hinanap dito.
Wala namang bayad ang registered namin dito at nagtanong na din kami dito kung saan nga kami pupunta at kung saan ang daan. Ang sabi ni ate ay isang kaliwa at lahat ay kanan. Kaya kung pupunta kayo dito ay kailangan ninyo magtanong para hindi kayo maligaw. At itong binabaybay namin ay panay kanan na nga ito. Kung makikita ninyo ay maliit lang ang daan at ito ang bumungad sa amin, ang napakagandang view at napakagandang lugar at napaka-preskong padyakan. Kung makita ninyo ay may mga nakakasalubong kami dito motor dahil nga ang transportation dito papuntang Lagaslas ay motor lamang at bike. Pwede mong lakadin pero may kalayuan din. Pero kung tamad ka maglakad ay kailangan mo sumakay ng, bot ng motor. thirty pesos nga pala ang bayad daw dito sa motor papunta dito sa Lagaslas. Dito pa lang ay sulit na sulit na ang ating padyakan. Ah. Talaga namang mapapawaw ka at masasabi mong maganda talaga ang lugar na to. Napakaraming paraiso ang Pagsangjan, Laguna na hindi pa natin napupuntahan. Kaya naman tara at isa-isahin natin ito. Unahin natin ang Lagaslas at dito tayo magkakamping. At hanggang dito na nga lang nila inihahatid ang mga pasahero nila na pupunta dito sa Lagaslas. Dahil nga hindi na makakaahon dito sa maliit na daan. Kagaya namin ay tinutulak na namin ang aming bisikleta dahil nga nahihirapan kami. At mabigat din ang aming dala kaya naman hindi namin pwedeng sakyan ang aming bisikleta. Kung makikita ninyo ay sa unahan namin ay na maraming estudyante. Gagawa yata sila ng project dito sa Lagaslas. At ito ang bumungad sa amin, ang napakagandang lugar ng Lagaslas two. Nature na nature pa rin talaga ang paligid nito. At kung makikita ninyo, may parang namalapad. Ayan o. Sulit. Mapapawaw ka talaga sa ganda ng lugar at tahimik na tahimik. At na pwede kang maligo dito sa ilog na to at napakalawak din pala. Hindi nga ako nagkamali na gagawa sila ng project dito at ito nga ay gagawa sila ng drama para sa kanilang school.
Shoutout nga pala sa mga estudyante na napakasisipag gumawa ng project kahit na malayo yung kanilang pupuntahan at tsinaga pa rin nilang lakarin. Dito rin ang daan papuntang Cavinti Falls. Dito ka aakyat papunta doon sa itaas. At ang gamit mo dito ay isang baroto na walang pakway.
Oh, napakaganda ng lugar.
Mamaya ay tayo liligo dito sa napakagandang ilog ng Lagaslas two. At ito nga pala si Dino. Tuwan-tuwa sa kanyang paglalakbay dito. Talaga namang relax na relax din si Dino at lahat na lang ay inikot. Set up na nga ako ng aking tent, baka kasi umulan para prepare na din ako. Para mamaya ay magluluto na lang kami. Tinulungan na nga ako dito ni Kuya Jun para mas mabilis akong matapos. Natapos na nga ako mag-prepare ng aking gamit at nakapagtayo na din ako ng tent. Kaya naman, libutin natin ang napakalawak at napakagandang paraiso ng Pagsanghan, Laguna. Kung makikita niyo talaga namang nature na nature pa rin ang kapaligiran nito at napakatahimik at napakapresko ng tanawin. Malapit nga lang pala ito sa Maynila. Kagaya ko, galing pa ako ng Buli, Muntinlupa. Nasa seventy-seven kilometers mula dito at hanggang Muntinlupa.
Ha?
At kung babalik ka ay ganun pa rin ang kilometers mo kung hindi magbabago ang iyong daan.
Pwede, bili ako.
seventy-seven kilometers mula sa Muntinlupa papunta dito sa Lagaslas two. Kaya naman napakalapit lamang ito. At kung gusto mong mag-relax, ipiliin mo na ang Pagsanghan, Laguna ng paraiso.
Hmm.
Nagluto na nga kami dito ng aming kakanin ni Kuya Jun.
Ito na sinaing na itlog.
At may doon na nga kami dito biniling San Mig zero percent.
At ito. Ang inumin.
Yan aking iinumin, yung San Mig na zero percent.
Sa lango.
At kay Kuya Jun naman ang Red Horse. Yan.
Tapos ito.
Dahil nga hindi ako nagiinom ay kailangan natin ng walang alcoholic para hindi naman tayo makapadyak babalik.
Ito. Ah, ito.
At kasama na din si Buting.
Ininom namin, buting.
At ito pala ang aming pulutan, ang inihaw na tilapia, ang isda ng masa.
Ah, yan ang aming pulutan. Oh. Kuya Jun. At ito ang aming tent.
Pag sa mga ganitong lugar talaga ay napakabagal ng oras at sumapit na nga ang gabi at ito ang aming situation dito. At kung makikita ninyo ang aming tent ay pinalibutan ko ng ilaw. Talaga namang mapapawaw ka sa sobrang ganda at napakatahimik ng lugar na to at maririnig mo lang dito ay ang huni ng mga ibon at kuliglig sa gabi. Yan o.
Good morning mga kapadyak, mga idol, mga kalopers. Uh, umaga na, five thirty na ng umaga, maliwanag na sa labas. At uh, dito kami sa Lagaslas Campsite two, dito sa Pagsanghan, Laguna. At si Dino ay kasama ko dito, ang aking munting alaga. Ito, ang sarap tulog ni Dino. At silipin natin ang labas ng tent. Ah, si Dino gusto nang lumabas. At silipin natin ang labas ng tent, ang bukang liwayway ng umaga. Mm-mm. Nga. Mm-mm, labas. Mm, na si Dino. Ah. Wow. Umaga na.
Sarado ka, hindi ka nainitan.
<laughs> Ah, ganda ng ano, liwayway. Ganda ng umaga. Coffee time mga kapadyak, coffee tayo. At ito si Dino, ay basta na lang pumasok na hindi man lang nag uh, pagpag ng paa.
Ito ang itsura ng Lagaslas two Pagsangjan, Laguna pagsapit ng umaga. Napakagandang pagmasdan ng kapaligiran dahil nga para naman ito napakaamon tingnan.
Napakalamig din ang simoy ng hangin dito kaya naman sulit na sulit ang iyong pagtulog. Kaya kung gusto mo lang pumunta dito, malapit lang to kaya puntahan mo na ang Lagaslas two. Hindi ka magsisisi pag pumunta ka dito. Dahil sa sobrang ganda, marirelax ka pa.
Diyan eh, maglinis pa ako eh.
Dino. Dino, labas na. Halika. Halika dito. Halika na.
Pero ngayon Sunday off ka. Pasok ka rin. Ah, ngayon ka walang pasok. Kahapon may pasok ka.
Alin.
Wala din eh.
Dino, halika dito.
Dalawang araw ka pa ng day off eh. Ano, leave o day off?
Nakalib.
Hindi ka makakapag-bike kung hindi ka mag-leave.
Hmm.
Kasi yun.
Namin, uh, bike packing, uh, kaya ay motor packing o van packing o ano man. Ito, kung gusto mo talaga ng tahimik na lugar is tapos nature, malinis ang kapaligiran, ito ang bagay sa'yo.
Safe.
Na napakalapit lang pati ang lugar na to dito sa Maynila. Ang Lagaslas two sa Google Map, Lagaslas two, Pagsanghan, Laguna. Yan ang makikita mo to at malapit lang. Bali galing kami sa Sucat, Muntinlupa. Yan. At kami ay maaga pa rin nakarating dito sa Lagaslas two. Napakasulit to at napaka-safe naman dito kahit walang tao dito, kayo lang
Ano yan, so kinakat mo na lang. Tapos ano, oh, ganun lang naman eh.
hmm.
Edit-edit lang eh. No?
Kompleto dito at di ka maghahanap ng C R dahil may C R naman ditong malapit din. Ang tubig dito unlimited. May bukal na pwede mong paghugasan.
Natural spring yung tubig.
Tapos pwede ka maligo dito sa Lagaslas. Ito ang tinatawag na Lagaslas dahil nga kining ang tubig pero may doong lagaslas na natitira. Kaya pala to ay tinawag na Lagaslas.
Yun yung video mo, yun yung lagaslas eh.
Oh. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung lagaslas na tinatawag dito. Kung sa ibang tubig, ah, sa ibang ilog ay umaagos talaga yung tubig. Parang lagaslas talaga. Dito may portion lang. Putol-putol.
Ito na nga yung tinatawag na lagaslas dito sa Pagsanghan, Laguna. Dahil yung tubig dito o ilog dito ay talaga naman lumalagaslas pababa at papunta ulit ito sa tining na tubig. Kung nakikita naman ninyo sa taas ay tining din yung tubig at itong portion na to ang may lagaslas laang. Kung makikita ninyo ay tatlong hati ito dito sa lagaslas.
Nandito na kami ngayon sa ilog ni Lagaslas.
Sige po, babalik po kami ulit. Mga kasama namin pupunta rin dito.
Ah, salamat po.
<laughs>
<laughs> Dino, kumapit ka pag tayo nahulog dino. Ay, ay, ay. <laughs> Oh, ahon dino. <laughs> No. Yung mo na sakay ka lang sakay ay. Hindi ka malam magtulak. Oh, ahon. Eh, may banking sa layaw. Yeah. Mm-hmm. Sulit, ang ganda. Oh, oh. Thank you. Dito kami ngayon sa Hanging Bridge at bawal itong sakyan ng bike o kahit anong kuwan, bawal dito, motor, bawal sakyan. Uh, kailangan natin itulak yung bisikleta natin dahil mapapagalitan tayo ng mga taga dito. <clears throat> Ito yung mahigpit na pinagbabawal dito sa Hanging Bridge ng Pagsanghan. Bawal sakyan.
Kailangan natin magtulak. Ito yung galing doon, di ba, Master?
Nandito na nga kami sa Alabang, Muntinlupa at mahaba pa ang oras namin at maaga kami nakarating dito. Alauna pa lang ng hapon kaya naman napakahaba pa ng oras namin kaya magtatambay muna kami ni Dino dito sa Filinvest, Alabang. Dadaan muna nga pala kami dito sa Jollibee at dahil si Dino ay nagpapabili ng Jollibee Spaghetti. Favorite nga pala ni Dino ang spaghetti ng Jollibee kaya naman tara at bibilhan natin si Dino. Tuwang-tuwa nga dito si Dino dahil nga narinig na naman niya ang Jollibee Spaghetti. Favorite niya ang spaghetti ng Jollibee kaya naman lagi ko ito binibilhan dito tuwing iikot kami dito sa Alabang. At sasamahan na din natin ng isang pirasong chicken kaya naman tara at bilhan na natin si Dino. Magda-drive-thru lang kami ni Dino dito sa Jollibee.
Jolly afternoon, welcome po sa Jollibee Drive-Thru. Order po please.
Isang ko na, C three.
Drink, sir.
Ah, cook na lang.
Spicy po ba?
Ay, hindi, hindi.
Okay, large na po ba yung drink?
Ah, medium lang, meron.
Okay. Which mean ko ba, sir, baka gusto po mag-add?
Ah, french fries na lang.
Large na po ba?
Oo.
Okay, ano pa po, sir?
Ayun lang.
Okay, total of two thirty-four po, proceed po sa
Okay, salamat. Jollibee, Jollibee si Dino ay si Jollibee. Pupunta si Dino sa Jollibee. Burger si Dino. Dino. Nandito si Jollibee. Gusto mo Jollibee dahil labit ng kanyang ulam. Dito tayo.
Nakabili na nga kami ng inorder ni Dino na Jollibee Spaghetti. At pupunta na nga kami dito sa Filinvest Alabang. Dito nga ka-, dito nga pala kami nagtatambay ni Dino tuwing magmumuni-muni at nag-iisip ng kung ano-ano. Ay dito na lang kami nagtatambay at nagpapalipas ng oras sa Filinvest at napakaganda nga naman dito. Ito ang aking pistuhan dito. Nagsasabit na ako ng duyan ay sapat na para magpahinga. At minsan dito ako natutulog pag tanghali. Napaka-safe naman dito kaya naman ligtas na ligtas ka. Kung nagustuhan mo naman ang video ito ay pasubscribe naman ako ng aking YouTube channel, ang Ligaw na Pusang Gala. Hanggang dito na lang mga kapusang gala at mga kapadyak. Then see you next adventure natin. Abang-abang lang sa ating mga upload. And bye-bye!